Ngayon po ay ating pag-usapan itong voice acting, ha? Kayo ba ay medyo yung boses nyo ay gusto nyong gamitin para kayo ay maging isang character, ha? Isang animated character? Nagtataka ba kayo kung sino ang mga nasa likod ng mga boses sa iba't ibang cartoon character sa pelikula, sa television program, sa mga commercial, sa radio drama? Aba, eh ngayon pong umaga ay nagkapalad tayo na makasama ang mga talent ng Creative Voices, ha? Na magpapaliwanag sa atin kung paano natin magagamit ang ating mga boses at posibleng maging pagkakitaan pa ninyo mula pagkabata. Kasi ngayon, hindi lang mga boses ng mga matatanda ang kailangan, pati mga bata. Kasama ho natin dito sa studio ang voice master ng Creative Voices himself, si Mr. Pocholo Gonzales. Good morning, Pocholo.
Magandang umaga po, Kuya Nelson.
Ayan, ba, boses pa lang talagang ang laki na, ang ganda.
<laughs>
Actually, bata po talaga ako eh.
Si <laughs>
Nag-iba lang yung ano ko, lumaki na ako. Ganun.
Sino tong kausap ko?
Ako po si Otoy, ha?
Si Utoy. <laughs> Meron pa ba? Meron pa ba?
Mamaya marami tayo mapapakinggan. Meron akong kwento.
Sino naman ito?
Si Lolo Tasyo.
Ay, biglang tumanda naman.
Ayan.
<laughs> At kasama ni Pocholo, bago pa natin kausapin yung iba't iba pang mga karakter na kanyang gawin, si Bob Quilapio, isang creative voicer. Bob, good morning.
Good morning po.
Welcome to Homepage.
Thank you.
At si Niel Bazcara, isa ring creative voicer.
Good morning.
Ayan. Si Bob, ano-ano mga boses bang nagagawa mo?
Mostly po pag yung sa akin kasi ang napapabigay sa akin when it comes to dubbing, malalaking character o di kaya ako yung kalaban. <laughs> Kasi mukhang nakakatakot daw yata yung boses ko.
Ah, okay.
<laughs> So, yung malalaking character.
Si Neil naman ay?
Sa akin naman halos parehas din naman dahil mababa din yung modulation ng boses, mga kontrabida, at sometimes sa accents na din.
Ayan.
So,
Siguro, Pocholo, gumawa tayo ng isang eksena and then mapakinggan natin. Yung mga nanonood ngayon, siguro mas maganda, pumikit muna kayo. <laughs> Para wag hindi natin, kasi pag nakikita mo yung mukha, naiisip mo, ay, ito yung tunog niyan eh, di ba? Pero pumikit muna kayo, tingnan nyo kung makakakita kayo ng iba't ibang characters. Ready na kayo? Ready na kayo? 1, 2, 3, action!
Ang kwentong ito ay pinamagatang ang kwento ni Lolo Tasyo. Isang araw, may isang bata na naiwan sa kagubatan kasama ang kanyang lolo.
Ah, Lolo, naku po, ginabi na po tayo.
Ay, naku naman kasi, Apo. Laro ka ng laro dyan. Ayan tuloy, ginabi tayo. Eh,
Oh, papahinga po muna tayo, Lolo, kasi pagod na pagod na po ako eh.
sige, magpahinga muna tayo. Ay, medyo madilim na, Apo.
Oo nga po, sige po, magsisiga po ako ha. Ayun po, meron pong puno. Puputulin ko po yung sanga ng puno.
Ay, sige. Ay,
Ah, ito po. Nga. Ayan. Oh.
Ay, oh, ayan, sige, magsiga ka na, Apo.
Ah, Lolo, mukhang gumagalaw yung puno.
Sino ang pumutol sa aking sanga?
Ah, Lolo, yung puno na buhay. Ah, sino ang gumalaw sa aming tahanan? Ah, Lolo, meron na naman. May maligno.
Ah, huwag kang mag-alala, Apo. Hindi mo ba alam? Ako, si Kapitan Kangkong. Dish! Kapitan!
Kangkong! Ako, si Kapitan Kangkong. Humanda ka sa aking puno. Itong bagay sa'yo. Ha! Oh! Ito pa! Ayan. Patay na ang puno. <laughs>
<laughs>
Ang galing mo, Lolo.
Hindi ako ang lolo mo. Ako si Kapitan Kangkong.
Ayan, palakpakan naman. <laughs> Ang galing, ano? Ito yung dalawang puno, hindi na, mukhang hindi nagsasalita eh.
<laughs> Hindi, oh, mamaya po magsasample sila.
<laughs> Ah, mamaya, mamaya.
Wala sila sa eksena ngayon.
Bob, Pocholo, sa ngayon, di ba, marami nang gamit ang boses eh.
Sure.
Noong unang panahon, eh, puro drama, radio lang eh, di ba?
Marami. Puro radio.
And then later on, nagkaroon ng mga dubbing sa TV, kasi yung mga Mexican novela, naging Korean novela, na tinatagalog.
Opo. Opo.
Ngayon ba, ano pang ibang mga application ng mga boses?
Actually, matagal na rin eh. In 20 years, dubbing na, dyan na yan eh.
Oo.
Pero nowadays, because while the technology grows, the need for voice-over also grows.
Mhm. Okay.
No? Ibig sabihin, yung teknolohiya po ang nagdidikta <clears throat> kung ano po yung mga pangangailangan sa voice-over.
Mm.
Halimbawa, computer games, no? Yung mga naririnig nyong mga sa computer.
Mhm.
Imagine niyo po yung computer game na walang tunog, na walang boses.
Mm. Ah, mm.
Yung mga narinig niyo, round 1, fight! You lose, continue. Yan. Actually, Kuya Nelson, ano?
Ah, oo. Mga Pilipino din ang gumagawa nun?
Oh, actually, ito nga po eh.
Marami? Oo.
Maraming hindi nakakaalam na yung mga computer games sa Japan, katulad ng Sega, mga Pinoy po nagboboses dyan.
Mhm. Mm. Oo. Ah, nagboboses nun, oo.
Hindi po lang masyadong nakikita kasi boses nga lang.
Mm. Saan siya ginagawa? Dito sa Pilipinas tapos pinapadala?
Dito po sa Pilipinas, pinapadala po. Pumupunta yung mga Hapon dito sa atin para, ayan,
Oo. Kasi ang alam ko nga yung mga <clears throat> Japanese hindi masyadong gano'n sa English, oo.
sa English. Actually, we are the number 1 English speaking dito sa Asia kasi we don't have that kind of accent.
Mhm, mm.
And we don't do that, something like that.
Oo, oo. Mm, mm.
So, it's more on the natural and neutral English, no?
Mm.
Just imagine yung Angry Birds na sikat na sikat ngayon. Kung walang <laughs> may mga ganun.
Hmm. Hmm.
Tao po yan, hindi po hayop yun, no?
Oo.
At hindi po, mga...
Pilipino din 'yun? Hindi mo pa alam?
<laughs> Pero just imagine, we can also do that.
<laughs> Oo, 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 oo.
Wala pong imposible sa ating mga Pinoy.
Mm, mm. Mm.
Ayan, katulad po sila, actually sila po yung nagboses doon. Sample lang nyo nga sila, Sir Nelson.
Give me a flashbang.
Ah, si
Ano pa ba? <laughs> Madami siyang linya doon eh. Fire in the Hole!
Anong game yun? Yung
Ang tawag, Operation Ghost.
Operation Ghost.
Ah, talaga, oo.
Arcade game from Sega.
Mhm. Talagang galing ano, oh. Si Bob naman?
Aside po dun sa arcade game, mostly ang napapabigay sa akin ngayon ng mga gig is live events, hosting, voice-over, aside from dubbing, and then sa mga safety guidelines po.
Mhm. Aha, oo.
Yun po yung
Ayan.
Safety
Actually, yung sa sinihan, siya
<laughs> safety
guidelines, oo.
yun.
guideline.
Yung napapanood niyo sa sinihan.
Sample nga. Oo, sige, sige, oo.
O, sige.
Before po mag-start yung sine, every time before the movie starts, "Good day to all our valued movie patrons.
Oo. Oo. Mhm.
For your safety and convenience." Tapos yun, it goes on and on.
Oo nga ano,
<laughs> So yung
<laughs>
parang ikaw nga, oh,
ako yung
Hindi, diretso mo pare, para marinig.
pumikit ako na parang
nagpapapatay ng mga cellphone.
Diretso mo para maging familiarize.
Oo, sige, sige.
Ang daming lines na rin.
Good.
Pero yung isa yata, "In case of any emergency, please do not panic. We have emergency exits around the cinema."
Thank you. Relax.
So, <laughs> parang
Oo nga ano. Kung minsan basta napapakinggan mo sila pero hindi mo na iniisip na sino kaya ito, di ba? Pero now na nakita ka, ah, siya lang pala yun. <laughs> Oo, mm.
Tsaka additional to that, kasi dubbing is only 1% of the overall voiceover industry.
Aha. Mm, mm.
Alam niyo ba sa US, it's a billion dollar industry yung mga voice talent.
Ay oo. Si Michael Buffer, di ba?
O, ayan.
Multi millionaire o billionaire pa.
Kung balita ko nga, isang let's, paano ba yun? Yung let's,
"Let's get ready to rumble."
<laughs>
<laughs>
Oo.
yung is $1 million na raw yun.
Isang gano'n, magkano? $1,000,000? Grabe ano?
Bayad sa kanya, yun lang gagawin niya.
Boses lang ang ginamit. Pero iyan ba ay pwedeng ma-develop? Halimbawa, sabihin natin na bata ka pa lang, eh, sabihin mo, "Ang pangit naman ng boses, hindi maganda eh."
That's a good question, Kuya Nelson.
Oo.
Like you, you're a broadcaster.
Mm. Oo.
Actually, idol nga kita.
<laughs> Mm.
<laughs> Nasa kabila istasyon ka pa. Nagkasama tayo. Yan, yung nagaya-gaya ko yung mga yan eh.
Oo, oo.
I think it's, wala namang magaling kagad eh.
Aha.
Pero I believe lahat ng tao, bukod sa pipi, may boses.
Aha, oo.
Ano? At lahat yan, may pagkakataon na matutong mag-voice acting.
Ano yung pwedeng ituro?
Pwedeng pwede kasi it's all about acting. It's not all about the voice eh.
Mhm, mm.
It doesn't mean you have a very basic voice.
Ah, oo.
Napakaganda ng boses ko. You can act.
Mm, aha.
Voice acting is different. It's 100 times harder than the acting itself.
Tama ka dahil sa meron akong mga kilala na malalaki ang boses pero 'pag pina-voice mo, i-voice mo nga ito, flat eh, di ba?
Oh.
Walang buhay. Pero kailangan meron talagang emotion dun sa boses, ano?
That's true. When I was young, I always listened to radio drama.
Oo.
Actually, yung radio drama talaga yung naging basis ko ng voice acting.
Mhm.
I don't even know na nadidevelop pala yung voice acting skills ko.
Aha.
Hanggang sa napapanood ko na yung mga commercial, ginagaya ko.
Mm.
Hanggang sa ginagaya ko yung mga broadcaster. <laughs>
Magandang araw po sa inyo mga kapuso.
<laughs>
Ay, sorry, excuse me po. Ako po'y naliligaw dito.
<laughs> Oo.
Di ba? Ganun.
So, sa simula parang gaya-gaya lang ano?
Ginagaya ko sila hanggang sa... It's more on, tawag po doon, voice alike.
Mm.
It doesn't mean you really sound like them, but you You act like them.
Ah, okey. Mm. So this summer, meron kayong workshop para doon sa mga interested.
Ayan. Yes, sir. Actually, tama-tama, ano? Sa mga gustong maging voice artist, we call it voice artist, hindi na voice talent.
Voice artist.
Kasi we believe that voice acting is an art form na kailangan matutuhan mo yung tools and techniques ng voice acting.
Okay.
Ito po ay tinawag naming VoiceWorks Basic Voice Acting and Dubbing Workshop. Ito po ay every Saturday, no? At meron na po kaming mga additional ngayon, mga radio drama, character voicing for animation. Kasi marami na po akong local animation na ginawa, like yung Dayo. Ako lang po yung professional voice artist sa cast, puro artista po karamihan doon. And a lot of things. Meron din po kaming Tuldok animation, mga ginawa naming animation.
Okay.
And I believe the future of voiceover is in the Philippines, no?
Oo.
Dahil habang may buhay, at ang kagandahan ngayon, imagine, Kuya Nelson, we're doing a local computer game in Tagalog. Yan na.
Tagalog na, ha?
Sa Facebook yon lalabas. Sa Facebook application siya at talagang napakaganda nito.
Wow. Ayun. So itong workshop ninyo ay <clears throat> ilang taon ba dapat?
Ayan.
Halimbawa, pwede na ba isama yung umuuha-uha pa?
Actually, tama-tama kasi ngayong summer, <laughs> medyo kailangan marunong lang magbasa.
<chuckles>
Ayan.
Ah, yun ang first ano, dapat nakakabasa na para may mga dialogue kasi, okey.
Yun ang rule. Marunong na, yes. At least kahit papaano na iintindihan niya yung sinasabi niya. And aside from that, karamihan sa mga bata kasi dapat bata pa lang magsimula na.
Okey. Mm.
At ngayon, hindi na ibig sabihin magboses bata yung matanda eh.
Mm.
Kailangan bata talaga.
Bata na talaga para realistic ano, oo.
Authenticity. Kasi malalaman natin nagbabata-bataan lang eh. At saka ang kagandahan po ngayon, open na po ito kahit kanino.
Oo, oo. Mhm.
So kung interesado po sila, i-google lang po nila, Voice Acting Workshop Philippines.
Mhm.
Wala na po kayo makikita dahil nag-iisa lang po kami sa Philippines.
Aha.
Ayan, wala.
Sa ano, ilang years na ba itong pagtuturo mo ng voice acting?
Anak ko, napakatagal na po. Nagsimula po ako nung college pa, nagtuturo na.
Mhm.
Pero na-formalize po siya noong 2005.
Marami ng produkto ito?
Napakarami po. Masasabi ko pong 80% ng bagong voice artist ngayon, 80% galing po sa amin.
Mm. Produkto mo.
At karamihan po dyan, eh, DJ, ayan, radio, nagre-radio, at ngayon, nasa dubbing rin.
Aba, ang galing. Uh-huh. Mm. Mhm.
Ayan, tapos nagvo-voice din sila ng mga commercial.
Oo, si Bob, mahirap ba na matuto? Kasi ikaw, natural talent mo na ba yang ganyan?
Actually, estudyante ko sila.
Oo nga, natural talent mo na ba na malaki ang boses mo o na-develop na lang?
Siguro po, napapansin nga ng mga tao nung 13 ako malaki daw. And then nung 18, napapasok ako ng radyo for 6 years and then nawala.
Mm. Uh-huh.
So kung iisipin ng iba siguro, oh, bakit nag-voice acting workshop ka pa? Eh, DJ ka na pala dati.
Oo.
So you have the voice na eh.
Oo. Mm.
Yung acting yung wala eh. So yun yung kulang.
Ayun, oo. May boses ka pero hindi mo kayang i-act.
Yan. Oo. So kailangan magkaroon ng emotion, mai-sustain mo, maibato mo yung linya ng tamang-tama.
Oo. Mm. Si Neil naman?
Sa akin naman kasi, parang in my early age, sumasali ako sa mga declamation, sa mga storytelling, extemporaneous. So over time, <laughs> parang medyo baligtad naman kami ng konti. Na-accumulate ko naman kahit papaano yung acting.
Ayun.
Pero kahit minsan kasi there are times na nasasabit ako minsan. So yun ba, I have a dream. I have a dream that one day the people of America will not be judged by the color of their skin, but by the strength of their heart. So ayun, mga kabataan pa lang ganyan, ganyan, na expose na sa ganyan until I found VoiceWorks.
Ayun. Ayun. At lalo na develop doon.
Lalong na-develop.
Siguro, Pocholo, invite them, ha, yung mga kabataang nanonood ngayon, mga magulang nila. Pwede bang ano, kahit nakakabasa pa lang na bata, hanggang sa anong edad ba pwede?
Voice is ageless.
Ageless, okay.
Because the basic, yung meaning po ng voice acting is it should not be seen. Dapat hindi nakikita. So it doesn't matter if you look <laughs> awful or what. Basta you can portray the character na kailangan. Ay kayang-kaya.
Ayun. Oo.
So sa lahat ng mga kabataan dyan na gustong maging voice artist, visit nyo lang kami sa creativevoices.com or you can also call our landline 239-6468. Again, it's 239-6468 kung gusto nyo po maging voice artist. And actually, this coming April 14, meron po kaming voice acting workshop. So, wag nyo sayangin ang summer nyo, sali na. At for sure, bukod sa magiging mahusay na kayo, gaganda ang boses nyo, ay magiging malakas pa loob ninyo kahit sa public speaking, magagamit nyo to.
Oh, sa bagay, ang boses talaga napakahalaga, di ba? Para mako-convince mo yung mga nakikinig sa'yo, no?
Yes, Kuya Nelson.
Siguro, bago tayo magtapos, sample tayo, ha? Kayo po yung nanonood sa homepage, ha? Pero iba-ibang emotion. Ikaw nakakaiyak, sa'yo nakakatakot, sa'yo naman masaya, ha?
Yeah. Isa-isa.
Ah, isa-isa. Kay Neil muna.
Alright.
Kayo po ay nanonood sa homepage. <laughs>
Oh, nakakatakot naman.
Kayo po'y nanonood ng Homepage.
<laughs> Kayo po ay nanonood sa homepage. <laughs>
Ayan, ha? So, mamaya dadalhin na namin sila sa ospital. <laughs> Thank you so much, Pocholo.
Thank you, sir. Thank you.
Bob, Neil. Marami po kaming inihanda sa inyo, kaya huwag kayong maglilipat ng channel. Kung ayaw niyong masira ang inyong TV, magbabalik pa rin po ang Homepage.